Shout out din sa Team Shinrick. Salamat sa tiwala, paring RJ Langgomes. So, for today's video, mga master, yan. Nagmamasilya ako ngayon kasi grinind ko yan kahapon, mga master. Grinind ko siya. Tapos minamasilyahan ko lang yung may mga scratch. May mga tama ng bato, mga master, yan. Yung malalalim masyado. Makinis. Ayaw pakita mo. Yan mo, Sir Teddy. Sir Eric. Yung malaking bangka, nagsiset up kami. Tayo pa lang po ng mga kawayan. Ito nga pala yung kasko ng aking ginagamit, mga master.
Ang alalay ng alalay ni Juan RB. Ito po ang alalay ng alalay ni RB.
Alalay daw siya ni alalay ni RB. Mga master, oh. Siya daw yung alalay ng alalay ni RB.
Alalay ng alalay ng alalay ng panday.
So yan, mga master, at nagtitimpla kami ng primer epoxy, mga master, para sa kasko. Yan kasi ang ginagamit namin. Napakatibay niya sa kahoy, mga master, primer epoxy. Yung mga master, lahat ng nalabasan ng kahoy. Di mo na.
Ito na oh, yung ano.
Yan, mga master, kailangan primer epoxy. Dagdag tibay, mga master.
Master? Poblacion 1. Ayun, master. Poblacion 1, mga master. So ayan mga master, tigil muna sa pagpintura. Dumating yung tali mga master, yan na yung tracking. Yan mga master, pang fishing. Yan mga styro, oh. Ang dami. Yan mga master, mga gamit pang payaw mga master. Tsaka ito mga styro. Yan mga master, tali pampayaw, 3 in 1 mga master. Isa lang sa inyo para mabilang na maayos. Tsaka yung mga pangkatig mga master ng bangka, available na. PM lang sa mga interesado. Eto na yung mga order nyong katig mga master. Dumating na. Ito yung mga gamit namin katig sa bangka mga master. Para mas matibay. Yan ang gamit naming tali dito mga master. Manila Cordage at saka ENT. Yan, may order si Boss Dave Abeso. Yan. Kukunin niya na yung order niya, master. Laman ng kanilang truck mga master. Yan si Kalaot mga master. Shout out. Shout out. <laughs> Salamat sa tiwala, master. Shout out sa mga nag-order mga master. Yan, Team Dairin G's. Shout out sa inyo, master. Team Tres Marias. Shout out. Salamat sa tiwala mga master. Team Mikaela. Shout out. Shout out sa inyo mga master. Salamat sa tiwala. Team Sian. Shout out. Salamat sa tiwala mga master. Yan mga master, natapos din pagbaba. Salamat sa tiwala mga master.